Alam mo ba na may ilang foreign journalist na nangutya sa mga Pilipino at nagbayad ng mabigat na halaga matapos gawin ito? May mga tao na natututo sa mahirap na paraan. Akala kasi nila ay maaari nilang sabihin anumang gusto nila, kutyain ang sino mang gusto nila nang walang kahit anong consequences. Ngunit nito lamang mga nakaraang taon, isang bagay ang natuklasan ng ilang mayayabang na foreign journalist. Ang diwa ng mga Pilipino ay hindi dapat maliitin. Ininsulto nila, minaliit at ginawang biro ang buong bansa na kalaunan ay pinagbayaran nila. Dasurv, ika nga. Narito ang kwento ng ilang foreign journalist na humarap sa napakalaking backlash, pagkasira ng career at sa ilang kaso ay ganap na kahihiyan matapos kutyain ang Pilipinas at ang mga mamamayan nito. Tara katropa at kilalanin natin sila. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Imagine this, katropa. May isang high-profile international travel panel kung saan nagtipon ang mga industry expert mula sa iba't ibang panig ng mundo upang pag-usapan ang pinakamagagandang destinasyon ngayong 2025. Then, isang so-called expert ang nagbukas ng kanyang bibig at ininsulto ang isang buong bansa. Siya ay si Mark Reynolds, isang kilalang British travel journalist, isang tao na sumulat tungkol sa Southeast Asia sa loob ng maraming taon, ngunit hindi naman talaga ito ganap na naiintindihan. Sa isang live event, tumawa siya at sinabing,
Honestly, the Philippines is just a bunch of beaches and chaotic cities. If you want history, go to Europe. If you want culture, go to Japan. The Philippines is for people who just want cheap vacations and Instagram photos.
Tumahimik ang lahat at pagkaraan ay nagtawanan ng malakas. Ngunit ang mga Pilipino, well, hindi nila ito ikinatuwa. Ang internet ay sumabog. Ang backlash ay agaran. Sa loob lamang ng ilang oras, ang Twitter, Facebook at maging ang TikTok ay binaha ng samot-saring tugon at komento. Ang #BoycottMarkReynolds ay nagtrend sa buong mundo. Ang mga Pilipino historian, traveler at influencer ay nagpakawala ng sangkatervang facts laban kay Reynolds.
Isang tweet ang nag-viral.
Mark Reynolds, you think we're just beaches? Tell that to the bones of our ancestors who fought colonizers for centuries. Come here, we will teach you real history.
Isa pang user ang tumugon.
Southeast Asia is not just Thailand and Bali. The Philippines has history older than some European nations. Do your research before you open your mouth.
Ang outrage ay hindi lamang online, pati ang mga Filipino tourism official, mga historian at maging ang mga politiko ay nagbigay ng kanilang opinyon. Si Mark Reynolds ay tila nakatapak ng bomba at hindi niya ito inaasahan. Noong una, hindi ito masyadong binigyang pansin ni Reynolds at itinuring na overreaction lamang ang natatanggap niyang mga komento. Ngunit kalaunan, nagsimulang magdatingan ang mga consequences ng kanyang ginawa. Ibinaba ng isang major airline ang kanyang endorsement deal. Isang travel magazine ang dumistansya sa kanya at maging ang British Filipino communities ay nag-demand ng formal apology. Ang kanyang employer, isang prestigious travel publication, ay naharap sa isang matinding pressure. Pinaulanan ng mga Pilipino ang kanilang mga social media pages ng mga demand tulad ng
If Mark Reynolds represents your views, we will never read your magazine again.
Sa huli, wala silang choice kundi dinggin ang mga demands na ito. Naglabas ang publication ng isang pahayag.
We acknowledge the concerns raised by the Filipino community, and we value the Philippines as a rich and diverse destination. We have spoken with Mr. Reynolds, and discussions are ongoing.
Ngunit hindi ito naging sapat at ang galit ng mga Pilipino ay hindi pa rin humupa. Ang susunod na journalist na ating pag-uusapan ay si Rachel Donovan, ang reporter na nagsabing ang mga Pilipino ay masyadong emosyonal. Nagsimula ang lahat pagkatapos ng isang sakuna na tumama sa Pilipinas. Noong 2024, isang malakas na bagyo ang nanalasa sa bansa na nag-iwan ng wasak na mga komunidad, sirang mga bahay at mga pamilya na nagkawatak-watak. Libo-libong buhay ang nawala at ang Pilipinas ay muling naharap sa isang mabigat na pagsubok. Ngunit gaya ng BAPI, ang matatag na diwa ng mga Pilipino ay nagningning. Sa kabila ng pagkawasak, ang mga Pilipino ay nagsama-sama. Tinulungan ang isa't isa sa anumang makakaya nila, mula sa pagkain at tubig hanggang sa emosyonal na suporta.
Ang international community, tulad ng lagi nilang ginagawa sa mga panahon ng krisis, ay ibinaling ang kanilang mga mata sa Pilipinas at doon, sa gitna ng pagkawasak, ay tumayo si Rachel Donovan, isang senior correspondent mula sa isa sa mga pangunahing news network ng US na ipinadala upang i-cover ang nangyaring trahedya. Si Donovan, na kilala sa kanyang matalim na estilo ng pag-uulat, ay inatasan upang idokumento ang epekto ng bagyo sa mga mamamayang Pilipino. Sa pag-ikot ng kamera, iniulat niya ang lagay ng Pilipinas at isinalaysay ang pagkawasak na dulot ng trahedya. Ngunit sa isang sandali na hindi inaasahan ng lahat, idinagdag niya ang isang komento na gumulat sa buong Pilipinas at sa international community.
Filipinos are always so emotional about these things. Every time there's disaster, they cry, they beg for help, and they make themselves look like victims. Maybe it's time they learn to handle things better.
Noong sandaling yun, labis na inis at galit ang naramdaman ng mga Pilipino. Doon, nakatayo siya sa gitna ng isa sa pinakawasak na lugar sa mundo. Nagkomento sa emosyonal na reaksyon ng mga tao na nagdurusa. Isang bansang kilala sa katatagan, lakas at kakayahang magkaisa sa harap ng sakuna ay minaliit lamang ng isang foreign journalist. Itinuring ang kanilang emotional response bilang kahinaan. Ang mga komento ni Rachel Donovan ay hindi lamang walang malasakit, kundi ganap na walang pakiramdam. Ang mga Pilipino na nakayanan ang mga siglo ng pagdurusa mula sa mga kalamidad, kawalan ng katatagan sa ekonomiya, pananakop ng mga banyaga at mga digmaan, ay patuloy na nagpapakita ng kanilang katatagan at pagkakaisa. Ang diwa ng Pilipino ay binuo sa katatagan at emosyon at hindi ito tanda ng kahinaan, kundi isang pinagkukunan ng lakas. Ngunit ang mga salita ni Donovan ay binaliwala ang lahat ng ito. Bigo siyang maunawaan na ang mga luha ng isang Pilipinong ina na naghahanap sa kanyang anak o ang pag-iyak ng isang ama na nakahawak sa mga gamit ng kanyang pamilya ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng hindi matitinag na kagustuhang mabuhay, muling bumuo at bumangon. Sa sandaling iere ang kanyang ulat, ang backlash ay agaran at walang humpay. Sumabog ang galit sa social media. Libo-libong mga Pilipino mula sa loob at labas ng bansa ang agad na nagpunta sa mga platform tulad ng Twitter, Facebook at Instagram upang tawagin si Donovan dahil sa kanyang kamangmangan at kawalan ng pakiramdam.
Ang mga hashtags tulad ng Filipinos are not victims at Rachel Donovan Apologize ay nagsimulang mag-trending. Ang isang particular na tweet ay nakakuha ng milyon-milyong retweets at likes.
Filipinos don't cry because they're weak. They cry because they've been through a lot and still keep fighting. Educate yourself, Rachel.
Hindi nagtagal, kumalat ang kwento sa labas ng Pilipinas. Sinimulang kwestiyonin ng mga international journalist at media outlets ang professionalism at empathy ni Donovan. Ang mga panawagan para sa apology ay dumagsa sa kanyang mga network at social media account. Marami ang nagpunto na bilang isang journalist, dapat sana ay nag-focus siya sa pagpapalakas ng boses ng mga nakaligtas at pagpapakita ng kanilang katatagan, sa halip na maliitin ang kanilang mga emotional response. Ang galit ay hindi lamang uminog sa pangkahalatang publiko. Ang mga kilalang personalidad sa Pilipinas, mga aktibista at maging ang mga eksperto ay nagbigay ng kanilang opinyon. Kinondena ang mga salita ni Donovan bilang offensive. Ngunit ang pinakamalaking dagok ay nagmula sa sponsor ni Donovan. Sa loob ng 24 oras, ilang malalaking brand at kumpanya na dati ay sumusuporta sa kanyang trabaho ay nagsimulang mag-pull out ng kanilang mga advertisement mula sa kanyang network. Ang social media ay naglagablab sa mga panawagan para sa boycott sa mga brand na patuloy na sumusuporta sa kanya, at marami ang tumugon sa panawagan. Hindi nagtagal, naglabas ang kanyang network ng isang formal na pahayag na naglalayo sa sarili nito mula sa kanyang mga pahayag.
We deeply regret the remarks made by Rachel Donovan. We don't condone any form of cultural insensitivity, and we're committed to ensuring that our coverage of international tragedies is done with utmost respect.
Sabi ng network sa kanilang public apology. Ngunit para kay Donovan, ang pinsala ay hindi na maibabalik pa. Ang kanyang reputasyon na dati ay solido sa mundo ng journalism ay sira na ngayon. Mula sa pagiging isang respetadong reporter, siya ay naging isa ng pariah sa kanyang industriya. Ang kanyang pangalan ay naging trending hindi dahil sa kanyang mga tagumpay, kundi dahil sa kanyang tahasang kawalan ng respeto sa lakas at dignidad ng buong bansa. Sa paglipas ng mga linggo, naramdaman ni Rachel Donovan ang lalong pag-isa. Pagliit ng mga alok ng trabaho at ang kanyang professional network ay nagsimulang dumistansya sa kanya.
Ang public fallout mula sa kanyang mga pahayag ay naging sanhi para siya ay halos maging unemployable. At bagaman hindi siya nagbigay ng anumang formal apology, ang pinsala ay nangyari na. Ang kanyang career na itinaguyod sa mga taon ng pagsusumikap ay nadiskaril sa isang iglap. Ang mga Pilipino ay umusad na. Muli nilang ipinakita sa mundo na gaano man karaming beses silang matumba, sila ay babangon, mas malakas kaysa dati. At habang ang mga pahayag ni Rachel Donovan ay isang mantsa sa kanyang legasiya, ang katatagan ng sambayanang Pilipino ay lalo pang lumiwanag pagkatapos nito. Ngayon, personalan na ito. Si Liang Chen, isang journalist mula sa Chinese state media, ay nakagawa ng pinakamalalang pagkakamali sa kanyang karera noong 2025. Habang nag-uulat tungkol sa tensyon sa South China Sea, siya ay ngumiti sa live television at sinabing,
The Philippines should know its place. Its military is small. It cannot stand against China. They should just accept reality.
Muli, ang galit ng mga Pilipino ay bumuhos sa social media. Isang user ang nag-tweet ng,
Has he forgotten history? The Philippines has stood up to giants before: Spain, the US, Japan, and now China.
Kalaunan, dumating ang pinakamalaking kahihiyan para sa journalist. Nang sumunod na buwan, sa isang military drill kasama ang US at Japan, nilampasan ng mga sundalong Pilipino ang mga expectations. Naging viral ang video ng mga Filipino Special Forces kung saan ipinakita nila ang kanilang husay at kahandaang lumaban. Dahil dito, napilitan si Liang na kainin ang kanyang mga salita. Agad na tinanggal ng Chinese state media ang kanyang segment. Ngunit huli na ang lahat. Ang pinsala ay nagawa na. Hindi ito kailanman makakalimutan ng mga Pilipino. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, nararapat lang ba na tumugon ang mga Pilipino laban sa pangungutya ng mga journalist na ito? O dapat ay nanahimik na lang ang mga Pilipino? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.